And shoutout kay Diwata and pinasyalan natin ang Diwata Pares Bawi. So ayan mga guys. Okay, play mo.
Play mo, play mo na. Ka-play na?
Ah, naka-play na.
Wala.
Ay, sa kanya lang.
Sa kanya lang yan. So yun guys. Yung guys, mahaba na yung pila nung uh, ano, nung uh, Pares Diwata.
forty, forty isa, forty.
So wala pa masyadong tao ngayon kay Diwata guys. Naabang-abang tayo. So medyo maaga pa konti kasi. Hindi tayo kumuha ng ano kanina, may sounds kasi guys, kaya hindi ako masyadong kumuha ng uh, video. So ngayon walang uh, sounds kaya kumuha ako ng video guys. So hanggang dun sa area, ayan. Dito, ayan na yung pila ng uh, sasakyan guys. Oh. Kay Diwata. So dumadami na yung pila ng uh, ano, yung uh, dumadami na yung ano, dumadami na yung uh, tao. So hanggang dun sa dulo yun.
Magkita na naman tayo. Magkita na tayo sa unahan.
Meron tayo dito konti.
Bayad pa ng parking, gasolina.
Walang sound. Sayang.
Ay, nasa next season.
Dito kay Inday, siya yung naka... Wow! Ang sarap niyan guys, oh.
Good morning.
Good morning.
Una sa may tulay, doon lang sa tulay.
Ang sarap nung ano. Ayan, oh. Si ading yung uh, tigabalot. Hmm. So, ayan.
Meron sa Encanto.
Dito, for take out dito guys, eh. For take out. Ayan guys. Ayan. Di ba ang sarap, oh.
Sa Manila, sa Manila, ang, ang, ang yung sa Manila, yung Jim's Pairs, ah, Jim's Pares. Hindi, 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 iba yun, Jim Pairs, Jim Pairs yung sinasabi mo eh. Yung sa Jim's Pares. Hindi yun, Jim Pairs yun eh. Jim Pares, yung nineteen ninety na yun.
So, ayan. Wala nang uh, sounds guys. Kaya kumuha ako ng video. So, hanggang doon, doon sabaw-sabaw. Hanggang doon sa dulo. Ayan, kumakapal na po yung uh, tao.
Wala pa na tayo dyan, eh, one way yan, puro tayo pa.
Dito, for take out. Ayan, merong uh, pila.
Daw sila to yun.
Hanggang doon sa dulo. Dito, yung kanilang tadtaran. Tapos sa uh, soft drinks. Ayan. Yung soft drinks nila. Ayan yung soft drinks area na naka-detene. So hanggang dito yung malalaking uh, kaldero. So dito, yung pila ng chicken. Ayan guys, ang dami oh. Chicken, chicken. Ayan, zoom lang natin konti. Ayan, oh, diba? Ang dami na nang kumakain. Hanggang doon. Diba? Mga chicken, chicken, chicken.
Ang dami guys, oh. So maraming uh, tambak, natambakan na naman sila ng uh, Pares Overload, no. Medyo kakonti pa kasi yung tao. Ayan. Yan si Nining. Nining! <laughs> Ano? <laughs> Huli ka. <laughs> Huli ka ngayon. <laughs> So hanggang doon sa dulo. Ayan. Julie Beat. Ayan, yung uh, diba? Ang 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 dami nang kumakain na naman guys. So dito tayo banda. Ayan, yung pila ng uh, chicken. So hanggang doon, ayan. Ayan hanggang hanggang doon sa dulo. Ayan. So ayan yung uh, labasan dito. So hanggang doon. Chicken, chicken. May bagong pakulo ngayon si Diwata guys. Ayan oh. Sarah, ano, e-bike giveaway. May parapol siya daw dito kagabi guys. So merong e-bike doon. Ang nanalo pa si Diwata, no? Yung uh, palaro nilang uh, e-bike kagabi. So andun yung e-bike sa likod guys. Siya pa yung nanalo. So hanggang doon, yan yung mga kumakain ngayon dito guys. Ang dami, ang daming uh, parami na ng parami. Pag gantong oras kasi guys, mga eleven na. So parami na ng parami yung uh, kumakain. Ayan o. Diba? So ang pila, ang pila ng tao guys. Ang pila ng tao dito, ano na, pati sasakyan, ayan. Hanggang doon sa dulo. Pahaba na naman ng pahaba yung uh, pila ng uh, sasakyan. So hanggang doon sa dulo. So parami na naman ng parami yung pila. Ito yung kay Diwata, yung kanyang giveaway bike. Yan, e-bike guys. Ayan o. Ha? Yan guys, may ano, may sounds. May sounds guys. Layo tayo sa sound. So hanggang doon na yung uh, pila. Ayan. Hanggang doon. Ayan guys. Yung uh, pinalalunan ni Diwatang e-bike, andito guys, pakita ko sa inyo. Yung uh, pinalunan ni Diwatang e-bike.
So hanggang doon, ayun. Oh. Ito yung e-bike guys na napanalunan ni Diwata, oh. Kagabi. Ayan, di ba? Ayan, oh. Ayan yung e-bike na napanalunan ni Diwata. Oh, ayan. Ayan, oh. Yung napanalunan ni Diwata ang e-bike. Ng raffle ni Sara. Ayan, oh, Sara. Ayan. E-bike. Hmm. Diba? Ito yung parking. Parami na ng parami na naman yung uh, mukhang may sponsor na naman si Diwata guys. Kausap niya, no? Ayan. Uh, ayan yung mga kumakain dun sa dulo. So parami na naman ng parami. Ayan yung mga kumakain.
Wala na ba dito?
Thank you very much. Bye-bye.
And the real Mister Kilawat ang F B page natin mga guys. And maraming maraming salamat po sa ating mga supporters and soldiers. And shout out kay Diwata and pinasyalan natin ang Diwata Pares Valley. So ayan mga guys. Isang bagsak naman yan. Okay, play mo.
Play mo, play mo na. Ka-play na?
Ah, naka-play na.
<laughs> Walang
Ay, sa kanya lang.
sa kanya lang yan. <laughs> Uh, <laughs> walang sound.
Hindi, sa kanya lang narinig.
Oh, siya lang nakarinig.
Sa kanya lang. Yan, dami kumakain. <laughs>
Ah, naka-ano na sa timer. Naka-timer na. Ah, ano na siya, i-upload na niya agad.
Upload na na agad.
Haba ng timer doon sa kabila eh.
I-upload mo na pala agad.
Hmm.
Ayos ah.
May sounds na to eh.
Hmm.
Diretso na siya.
Diretso na.
Dapat pinadinig mo sa amin yung sound. <laughs> Yan si Ma'am.
Ikaw naman.
<laughs>
Ikaw naman.
Ikaw lang, ikaw lang.
Ikaw, ikaw magsayaw.
Oh, yan na.
Dali, ma'am. Oh.
Hindi ako marunong sumayaw.
Dali, ma'am, ikaw. Dali.
Ayoko.
Oh, sample, sample.
Wala, hindi.
Ah, wala sound, wala sound.
Wala sa...
Kuya, wala. Bisaya, pero dili ko may baw magsayaw.
Dali. Sayaw.
Sa Ilongga na lang.
Dadaan, tol.
May dadaan, dali. Ambot.
Amo nang hugas kamot ni.
O, di ba, daghan di ay diri mga
Nasaan na ikot? <laughs>
mga vloggers. Marami ka palang follow.
So, ang dami na kumakain guys dito. Ayan. Tapos yung uh, parking area hanggang dun sa dulo. Ayan. So malamig-lamig na ngayon guys, kaya marami ng tao na naman, no, na kumakain.